Ayan, guys, shooting kami ngayon.
Ito lang yung ano.
Kasi nag-iinit si Will, yung shooting ni Will eh. Kailangan niya pakawalan, guys. Kaya pupunta Kami ng UAG.
Tinali.
So ayan guys, nagpa-2K half court si Coach doon. 2K half court. Ooh, sayang naman yun. Sayang naman, wala ang 2K half court. Doc Dave. Oh, basag ang board. <laughs> Ayan na. Only shot. Ayan na siya, guys. Half court. Wow! And the winner is <laughs> It's over. <laughs> Last shot, last shot na. Ang nanalo, guys, Kuya Pau. Wala na. Tapos na. Meron pa pala si tatay, guys. 3 point. Wow! <laughs> Ayan na, guys. Grabe ka, Kuya Pau. Shooter ka. <laughs> Hi, guys. So ayan guys, pauwi na kami. Katapos lang namin mag-shooting. Ayun na, uwi na. Coach Rix.
What's up, my dog?
Arr, arr! Guess my watch.
Jammeran.
Dito na matatapos ang umaga natin, guys. Ang delikadong teammate, oh. Pre, magkano singil mo Don Virgilio lang?
Manang, Don Virgilio po kami. Ano ba yung presidente?
<laughs> Magkano singil mo?
Parehas na isip. Hindi nasa isip.
<laughs> Hoy, ano matakot ka pala eh. Kala mo matapang ka. Tayo na yan.
Ibo-voice over ko na lang, may pulis eh.
Ang voice over mo na lang. Ayop ka. So, yung <laughs> Grab delivery guys, oh.
What's up mga kadroga? Dito na kami sa labas.
Di alam ko sa i-deliver yung <laughs> delivery. Bill! Billy! Billy! Ako na naman.
Droga, ito kami ngayon sa McDo.
Sa mga kadroga, wala nang pulis.
Hey! Thank you, thank you, thank you. Yan. Bibili kami ngayon. Bumili kami.
Ang taas.
Kawawa naman yung Grab driver, hindi mahanap yung drop down location.
Di mahanap. Yan talaga. Kaya huwag kayong magloloko pag nag-grab kayo. Laki pa ng katawan.
Ayan, oh. Galing pa Manila to, oh.
Abra to ah.
Sobra nga eh. Yung order nga galing Manila.
Nakasimangot po.
Kaya nga, hindi niya makontak. <laughs>
Bisugo.
Bill, hindi magkasya sa camera pag malapit.
Binabanatan mo ako.
<laughs> Ito na yung Grab. Tanong ng tanong. Hindi mapuntahan yung di-deliveran.
Yo, ISO! Yo, ISO!
Nag-ISO. <laughs> Tayo na yung Grab rider, bigla na pa-ice cream ah. <laughs>
May natira pa.